Isinailalim na sa State of Calamity ngayong araw ang buong lalawigan ng Pangasinan alinsunod sa Presidential Proclamation Number one zero seven seven na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos ang malawakang pinsalang idinulot ng super bagyong Uwan. Ang deklarasyon ay nagbigay daan para magamit ang mga kailangang pondo at suporta para sa mga apektadong komunidad sa probinsya. Batay sa huling ulat ng Pangasinan P D R R M O, umabot sa mahigit pitong libong pamilya o dalawampu't apat na libong individual ang inilikas mula sa tatlumpu't limang L G U. Ngayong araw, puspusan ang pagkilos ng pamahalaang panlalawigan para matiyak ang kaligtasan ng mga Pangasinense. Pinangunahan ng P D R R M O, katuwang ang General Services Office at Philippine Army ang clearing operation sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. Naghatid din ang pamahalaang panlalawigan ng mga relief goods sa mga evacuation centers sa iba't ibang bayan. Bukod dito, namahagi rin ng libreng lugaw ang programang Gikusina on Wheels sa mga pamilyang namamalagi pa rin sa mga evacuation center. Nanatili namang mataas ang level ng tubig sa Burgos Street sa lungsod ng Dagupan, ngunit maaari pa rin itong madaanan ng mga sasakyan. Pero pinapayuhan pa rin ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho. Patuloy namang isinasagawa ng mga kawani ng Lingayen L D R R M O, B F P at Philippine Coast Guard ang mga rescue operation sa mga lugar na lubog pa rin sa baha. Gamit ang mga rescue boat, ilan sa mga na-rescue ay mga bata at nakatatanda. Abot tuhod pa rin ng tubig sa ilang bahay kaya pinayuhan ang mga residente na huwag munang bumalik dahil sa banta ng high tide. Nagsagawa rin ng clearing operations ang Lingayen D R R M O sa mga natumbang puno at mga debris na humadlang sa mga lansangan. Katuwang ang Municipal Special Action Team at Bureau of Fire Protection, layunin ng operasyon na maibalik ang kaayusan at maiwasan ang mga posibleng panganib. Sa bayan ng Santa Barbara, nagsagawa ang M D R R M O ng malawakang clearing operations sa iba't ibang barangay. Ginamit ang mga payloader at manlift upang agarang maalis ang mga natumbang puno na humambalang sa mga daan na dulot ng malakas ng hangin at ulan. Sa bayan naman ng Agno, naglibot ang mga tauhan ng M D R R M O at M S W D O sa pitong coastal barangay matapos ang malakas na storm surge. Ayon sa mga ulat, umabot sa isa hanggang dalawang metro ang taas ng daluyong kagabi at halos umabot sa tatlong metro bandang madaling araw kanina. Samantala, bumagsak naman ang presyo ng bangus sa lalawigan matapos umapaw ang maraming fish pond sa gitna ng malawakang pagbaha. Mula sa dating presyo na two hundred thirty pesos kada kilo, bumagsak ito sa thirty pesos kada kilo ngayong araw, November eleven. Sa mga bayan naman ng Binmaley at Anda, Ang dating one hundred sixty pesos hanggang one hundred seventy pesos kada kilo ay naglalaro na lamang sa seventy pesos hanggang eighty pesos kada kilo. Sa kabuuan, bagaman walang naitalang nasawi, nananatili sa alert level ang mga otoridad habang patuloy ang paglilinis, pag-aayos ng mga nasirang pasilidad at pagtulong sa mga Pangasinense na nakaranas ng matinding epekto ng super bagyong Uwan. Valerie Desmaya, R N G News.